Ayan, magandang tanghali po. Magdadala tayo ng pagkain naman kay Jason. Nasa poso siya. Bali doon na din ako kakain kaya medyo marami itong aking dalang kanin. Kanin tapos Argentina meatloaf at saka octopus na bigay nila mama. Yan. Mag magdadala tayo. Samahan niyo ako habang mag kikwentuhan tayo. Eh, wait lang. Pasensya na ma walang kwan, mahirap mag-video. Ganito na lang. Daan na lang ang ipapakita ko sa inyo. Wait lang. Ayan. Ayan, dala-dala natin ang kanin at saka tubig. Yan, daan na lang ang mapapakita ko sa inyo ha. Pasensya na. Habang nagkikwentuhan. Alas dose na po ng tanghali dito sa amin. Yan, sumama ang mga aso ko. Pananghalian po tayo. Kayo ba sa ganitong oras, twelve ng tanghali, ay nakakain na? Kami talaga ay maaga kami kumain. Ay ngayon ay na medyo na delay at naglalaba. Kaya malapit na ba ako sa poso? Doon sa baba, sa may kawayanan. Ay, malalaglag. Sobrang lakas pa ng init dito sa amin, no? Yan ang view dito, napakaganda. Sarap dito talaga sa probinsya. Napakapayapa. Malayo sa ingay ng sasakyan, ng kapitbahay, malayo sa marites. Fresh ang hangin na malalanghap, oh. Napakasarap. Kaya iniwan mo anak mo dun. Ay, si Jason. Ano, tapos na? Tapos ka na? Tapos na? Kain muna tayo, kain. Alas dose na pala.
Nandun si mama?
Wala pa. Kain muna tayo. Malalaglag sa sambuti daw. Oh. Saan kaya kita? Doon, oh. Sa, kuha nila lamang yung takip. Ay, wag naman tanggalin palang takip at baka ma kuha na ng gilik. Yan, kakain po tayo. Dito na siguro.
Dito na.
Diyan na.
Hmm.
Nakabilaan kita. Ayan ang kuhan brasan. Ay, hindi kasya. Yan, let's go. Kain muna tayo, kain.
Kain tayo.
Dito pa tong, dito pa tong sarap niyan.
Wow!
Octopus yan at saka
This is my favorite, octopus.
oh, magbanlaw ka muna ng kamay.
Okay.
Ayan, kakain mo muna kami. Bye-bye. Thank you sa panonood.
Oh my God, I taste it.
Tikman mo, sarap niyan.
Mmm, sarap. Kaya may matanda.
Mm.